Masyado ka bang spiritual? Kaibigan, siguro natatawa kayo sa tanong ko. Pwede ba yun? Ay, pwede. Yan ang nangyari sa akin. I'll share you my story. So, ang nangyari sa akin, nakilala ko ang Panginoon in a very personal way when I was twelve, thirteen, serving God na, serve, serve, serve. Alam mo, ang nangyari sa akin, talagang sinabi ko, tatalikuran ko rin yung mundo. Ito ang nangyari sa akin. Biblia lang binabasa ko, pat-, pati spiritual books, secular books. Hindi ko titingnan yan. Bakit pa? Nasa, nasa Biblia na lahat ng kasagutan, di ba? Tapos, hindi ako nakikinig sa mga secular music. No, no way. Religious music, yes. Mga music ha, na worship, ganyan. Tsaka ito pa, uh, movies, secular music, uh, secular movies, secular T V shows. No way, no way. Dapat religious T V show, religious movies lang. Tapos lahat ng kaibigan ko, mga katulad ko, mga fellow missionaries, pare, madre, ganyan. So, y- yun ang mundo ko. At tuwang-tuwa ako, God alone. Ha? Yun ang, yun, yun ang motto ko, God alone. Tapos, dahan-dahan, may mga nam-, namimit ako ng mga tao na mga religious people. Yung isa, ayaw ng gamot, ayaw ng doktor. Basta faith in the Lord daw. So pag may sakit ka, dasal ka lang. Grabe. Ak-, alam mo, talagang hanga ako sa taong yun. Ha? Hanga ako. Ang lakas ng pananampalataya niya. Kaya lang, at the back of my mind, parang may mali. Ito pa. May mga tao, wag daw pansinin yung mga investments, yung mga insurance. Ha? Ibig sabihin, walang, walang tiwala kay Lord. Dapat tiwala ka lang kay Lord. Huwag mo masyado yung trabaho, yung negosyo. Naku, huwag mo isipin yan. Trust in God. Ha? Bibigay siya. Provider siya. Wow! Kahanga-hanga nga naman. May mga kwento pa siya. Pag may pangangailangan siya, dadasal lang daw. Biglang darating ang blessing, yung kaibigan, you know, biglang bibigyan siya ng pera, eksakto sa hiningi niya. Wow naman. So, humahanga ako, kaya lang, iniisip ko, parang may mali. Tapos ito na. So, nagsiserve ako sa iba't ibang mga grupo. May mga tao. Pagkatapos ako mag-preach, may tao lalapit sa akin. May problema, nagpapadasal. Humihingi ng payo, ng advice. Brother Bo, baon ako sa utang. Anong gagawin ko? Naku, dasal tayo, dasal. Yun lang masasabi ko eh. Brother Bo, kulang na kulang yung trabaho, yung kinikita ko para sa mga gastos namin. Ano kaya dapat kong gawin?
Hindi ko alam. Halika, dasal tayo. Dasal lang tayo, dasal. You know, sa, sa pagmamahal ko sa mga tao, dumudugo yung puso ko pag sinasabi na yung problema ko na wala akong maipayo. Na-realize ko, parang may mali. Pur, masyado akong spiritual. Ang tawag doon, hyper-spiritual. Tapos may nabasa ako sa Bible. Sinabi ni Jesus, seek first the kingdom of God. First. God first. Eh ako, God alone eh. <laughs> God first. So pag may first, may second, may third, may fourth, may... Ibig sabihin, I need to find, na, nakuha niya yun, yung okay magtrabaho, okay yung investments, okay yung gamot, okay yung insurance, okay, okay yung, okay yung, yung business. Basta, God first. Ayun na, nag, nag-aral na. Nag-aral na ako tungkol sa finances, naging financial teacher. Mahal ko yung mga tao eh. Gusto kong tulungan sila eh. Basta lang, ha? Basta, God is number one. And ngayon, tinuturuan ko sila, yung mga tao, paano kumita ng pera, paano magbayad ng utang, no? Para, paano yumaman. Basta, ang pera, naglilingkod kay Lord. Ha? And, and I, ang ebanghelyo natin ngayon, ganun na ganun. Transfiguration, miracle of Transfiguration. Si Jesus, si Elijah, si Moses nasa taas ng bundok. Tapos si Pedro, sinabi niya, dito na lang tayo. <laughs> Huwag na tayo bumaba. <laughs> You know? Pero syempre, in a snap, nawala lahat ng mga brilliance, no, shining. Tapos, ayan na, sinabi na ni Jesus, ayan na, let's go. Kailangan bumaba eh. Hindi, yung, alam mo kung gusto ni Lord, wala yung mga physical, wala yung trabaho, wala yung ganyan. Eh, eh di sana, linagay nila, we were born in heaven na lang sana, di ba? From day one. Doon na lang tayo sa langit. Hindi. Pinadaan niya dito sa mundo. We need to go down. We, our faith has to be practical. Our faith has to be down to earth. Can I pray for you? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, bigyan mo ng wisdom yung kaibigan ko so that his faith becomes practical. That you will be first in his life, in her life. Pero Lord, paki-bless mo bawat larangan ng kanyang buhay. Pamilya, trabaho, health, lahat, Lord, lahat ng ginagawa niya. Bless, Lord. And Lord, be the center, be number one of this person's life. In Jesus' name, amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Nakakatuwa, no? Yung being together like this. Kaibigan, gusto mo ba ng full tank Saturday and full tank Sunday? Become a full tank supporter. Click the link that says support now dito sa Facebook o kaya sa YouTube naman yung button na join. You will receive Full Tank Saturday and Full Tank Sunday. God bless you. I will see you tomorrow.